Tatlong araw nga kaming mag stay dito sa QC dahil meron akong event na pupuntahan at meron din kaming trabaho na gagawin. At dahil yung event na aatinan ko ay dito din sa Citadines Roces gaganapin, eh dito na lang din kami nagstay at nabook ko nga itong hotel na to sa Klook. Syempre, bago yan, ay magro-room tour muna tayo at itong aking nabook nga na room dito sa may Citadines ay one bedroom deluxe na. Medyo malaki nga yung room na to kung tatlo lang kami, pero napaka good deal nung nabook ko na rate sa Klook, mga mare. Nasa 4,500 plus lang ito, tapos may breakfast included na din. Dahil nga one bedroom, eh may kasama na siyang kitchen, so kompleto na lahat ng gamit katulad ng microwave oven, merong lutuan, may mga pots, utensils, plato, at may two-door ref na din. So pwedeng pwede tayong magluto dito, mga mi, kahit nasa loob tayo ng hotel. Actually, yung mga gantong one bedroom sa ibang mga hotels, medyo mahal siya. Pero nagulat ako kay Citadines dahil ang mura lang. Tapos knowing pa, nakasama pa yung breakfast. Meron din itong kasamang dining table. Dito sa living area, may couch na napakalambot at may TV na din. Dito naman tayo pumasok sa bedroom. Meron siyang king size bed, meron ding table dito. Napaka-spacious din at may kasama na ding TV. Hindi na din tayo magre-request sa room service ng plancha dahil nandito na yan nakalagay talaga. Merong mga hanger, safety box, at meron na ding blower. Connected din naman ito sa CR. So yung CR nila, mga mi, sobrang spacious niya. Wala lang siyang bathtub pero okay na okay na din. Medyo late na nga kami nakapag-check-in nito, mga mi. Nasa 6 p.m. na dahil meron pa kaming pinuntahan sa Pasay nito. So pagdating namin dito, eh talagang napagod kami at nahiga na lang talaga kami. Pero syempre bago mahiga, mga mare, eh kailangan ayusin muna yung mga gamit. Madalas tayo mga nanay ang nakatoka dyan. So may mga dala nga akong mga snacks kay Pio, inilagay ko na lang dito sa kitchen. At syempre may dala din ako dito shirataki rice. Kapag umaalis kami, mga mi, may baon-baon talaga akong shirataki rice. At hindi na nga mawawala sa akin itong aking mga Shepu Apo na iniinom ko ngayon. Kahit staycation lang talaga yung pupuntahan namin, eh nakamaleta kami para marami na kaming mailalagay dyan at isang bitbitan na lang. Tinatanggal ko na nga din yung mga damit sa maleta at hinahanger ko na dito sa may drawer. Same lang din sa toiletries, inilalagay ko na yan dito sa may CR. Fast forward nga, ito ay mga 7:30 a.m. na at dahil meron nga kaming buffet breakfast, eh maaga kami nagising. Pero bago nga kami bumaba at kumain, eh uminom muna ako nitong Shepu Apo para sakto na 30 minutes bago ako kumain ay nakainom na ako nito. Imbis na kape nga ang iniinom ko sa umaga, hetong Shepu Apo na lang talaga, mga mi, para maless talaga yung cravings ko sa buong araw. Napakasarap nito, mga mi, promise. At isa nga sa active ingredients niya yung Garcinia Cambogia na kung saan ay nasusuppress yung mga cravings natin. Again, mga mi, naka-calorie deficit ako at si Shepu Apo ang tumutulong sa akin para maless yung cravings ko. Sakto nga Calories lang ito isang sachet at pasok na pasok sa calorie intake ko. Maya-maya lang din ay bumaba na kami, mga mi, para makakain na at dito nga sa kanilang buffet breakfast, napakaraming choices ng pagkain. Parang hanggang tanghalian na nga ata ito. Sa totoo lang lang, mga mi ha, halos 3 taon na ako nagva-vlog at nagvi-video pero pagdating dito sa mga buffet-buffet eh hindi talaga ako maka-video ng maayos at sobrang nahihiya talaga ako. Minsan kasi kapag nagvi-video ka sa mga pagkain, tinitignan ka talaga nila. So ayan, ang onti-onti lang ng mga kinukuha kong video dito. Si Pio nga ay nag-cereal at naggatas lang at eto naman ang kinain ko. May tira pa akong shirataki rice kagabi. Anyways, dito sa Citadines Roses, meron din silang pool area pero hindi na kami naligo kasi medyo nag-uulan. O siya, yun lang muna for today's video, mga mare. Bye!